Ayon sa pinakabagong ulat ng Commission on Audit, COA, si Science Secretary Renato Solidum Jr. ang may pinakamalaking kinita sa mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2024 na may kabuuang sweldo na 6.38 milyon. Ito ay mas mataas ng 319,000 kumpara sa 6.066 milyon niyang sahod noong 2023. Ayon sa breakdown, kasama sa kinita ni Solidum ang 3.43 milyon bilang basic salary, 1.5 milyon sa allowances, halos 946,000 sa bonus at benepisyo at iba pa. Lahat ng ito ay mula sa kanyang tungkulin bilang kalihim ng DOST. Wala siyang natanggap na bayad bilang miyembro ng mga board ng TESDA, Philippine Coconut Authority at National Dairy Authority, maliban sa 13,500 allowance mula sa Batangas State University. Naitulak nito pababa sa ikatlong pwesto si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.